Alam mo ba na kapag yung mata mo ay nanginig na lang ng walang dahilan, ihagis mo agad yung phone mo as far as possible? Random facts na magliligtas sa'yo in the future. Alam mo ba na kapag nakaamoy ka ng isda or bulok na itlog sa bahay nyo nang wala namang dahilan, lumabas ka kaagad sa bahay nyo tapos tumawag ka kaagad ng emergency services? Baka kasi may natural gas leak na sa bahay nyo. Alam mo ba na posibleng merong spy or nagtatrack sa cellphone mo ngayon? Para ma-check to, i-click mo lang yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more. Kapag nakakita ka ng Blue Radar app, burahin mo kaagad yon. Wait lang, kung umabot ka ng ganito kalayo sa video ko, gusto kong malaman kung anong oras mo to napanood. I-comment mo naman sa comment section. Alam mo ba na kapag nasa maraming tao ka tapos biglang nagkaroon ng stampede, huwag na huwag ka maglalakad pabalik sa direksyon ng mga tao. Instead, subukan mong gumalaw ng sideways or pagilid. Eto, alam mo ba na kapag natuklaw ka ng ahas, huwag na huwag mong sisipsipin yung venom palabas. Ang gawin mo, i-immobilize mo yung part ng katawan mo na natuklaw, pagkatapos humingi ka kaagad ng tulong. By the way guys, ako nga pala si Vendetta. Alam mo ba na kapag palagi kang nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya make sure na i-follow mo ko. Kapag naligaw ka habang nag-hiking, huwag na huwag kang aalis sa pwesto mo. Kasi mas madali kang mahanap ng mga nagre-rescue kaysa sa pabago-bago ka ng lokasyon.